Ay nako, umuulan na naman. Oh. Ay, tag-ulan. Hmm? Grabe oh. Umuulan oh. Ang tiyaga ng ulan niya, mga ilang araw ng ganito na uh, ang tiyaga ng ulan. Ay, ilang araw na ganito, di man ako maka, ano, maka labas na ano para mag-ensayo tsaka mai-stretch yung bike. Pero anyway, um, ito dito. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung ano yung binili ko ano, uh, bikegloves. Yan. Kadalasan nakikita nyo ano sa ano sa video yung nakikita kong gloves na nakikita nyo yung gloves na ginagamit ko na kulay red. Um, ito dito. Ayoko pa siyang palitan kasi ito dito. Uh, very memorable din kasi sa akin yon. So, ito meron akong biniling gloves pero hindi yun pangpalit para sa ano sa gloves na ginagamit ko. Ito para to sa ano sa road bike ko. Binamatch up yung kulay kasi gusto ko pag gagamitin ko ano yung road bike, lalo na pag i-long ride ko na siya. Gusto ko kasi pares-pares lahat. Parang color coding. So, kung pansin nyo din yung ano last na video ko nun, yung helmet ko is kulay black na Kino din yung tatak. Eh, ito, gloves naman ngayon. So, combination of black and gray. Ito, nasa ano siya. Yung price nito is nasa um, ninety-nine pesos. Ang size pala nito is ano, large. Pag medium ang ano ko, kukunin ko kasi medyo parang ano, uh, sisikip siya. Gusto ko kasi medyo ano lang, medyo saktong luwag, saktong sikip lang din. Kaya ito, saktong-sakto. Kaya large na yung kinuha ko. Although for the, for the first time ko din ano, bumili na nga ng gloves dito sa shop na to. Yan. Pero yung gloves na ginagamit ko nasa ano yun, sa uh, mga physical stores ko lang binili. Pero ito, ito yung uh, first online gloves na nabili ko. So, through online shop. Yan. So, ayan o, fit na fit. Ito yung itsura niya. Yan. Tapos ito yung sa may palad niya.
Di bale, ilalagay ko na lang dito sa ano sa screen yung pangalan ng shop. Tapos ilalagay ko na lang din sa comment section yung uh, ilalagay ko na lang din sa comment section yung link nila para doon kayo makabili ng ganitong klaseng gloves. Ito kasi simpleng style lang kasi gusto ko. Yan. Juan. Juan yung ano, yung yung brand niya, Juan. Ah, Juan ba? Huawei. Ah, Huawei. Ano, Huawei. O, saktong-sakto. Try i-fit na natin sa, sa ano. I-fit nga natin dun sa road bike ko. Yun o, tingnan natin yung forma. Ba, ganda oh. Sa kabila naman. Yun oh. Yan, kaya sa lahat po ng mga gustong makabili ng ganitong klaseng uh, bike gloves, um, lalagay ko na lang sa ano, sa comment section yung link. Yun, maalikabok na. <laughs> Ilang araw ko din kasi hindi pa ito nilalabas. Kaya naman ano, kaya naman ganyan, malikabok. Na alikabok, uh, kuha na lang ng alikabok. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat.